May mga gabi na kahit anong pilit mong matulog, ang bigat sa dibdib ay hindi mawala. Tila ba ang isip mo'y punong-puno ng tanong, ng kaba, ng takot, lalo na kapag usapang pera, utang at kakulangan. Pero ngayon, ihinto mo muna ang lahat, huminga ka. Dahil may kapayapaang handog ang Diyos na hindi kayang tibagin ng anumang problema. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Tam Filipos four six. Ito ang araw na hindi mo kakailanganing dalhin mag-isa ang bigat ng iyong puso. Hindi ka pinabayaan ng Diyos. Narito ka dahil may gustong sabihin ang Panginoon sa iyo. Taimtim mong pakinggan ito. Lumapit ka at magsimula tayong manalangin. Kapag dumarating ang umaga, may panibagong pag-asa. Kahit may utang pa rin, kahit may hindi pa natatapos na problema, ang presensya ng Diyos ay laging bago, sariwa at sapat. Huwag mong hayaang agawin ng alalahanin ang kapayapaang ibinibigay ng Panginoon. Ang sabi sa Awit twenty-three one, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ang mga salita niyang ito ay hindi lamang para sa kahapon o bukas, kundi para sa ngayon, para sa iyo, para sa sitwasyon mong tila walang sagot, walang solusyon. Pero sa Diyos, may sagot, may direksyon, may himala. Sa bawat patak ng luha, may binubuo ang Diyos sa puso mo. Hindi mo man nakikita agad, pero ang panalangin mo'y umaabot sa trono ng langit. At ngayon, sa oras na ito, nais ng Diyos na pagpalain ka hindi lang ng panibagong pag-asa, kundi ng isang kapayapaang lampas sa pang-unawa. Ipikit mo ang iyong mga mata. Handa ka na bang kausapin ng Diyos? Ihandang muli ang puso mo, sapagkat ngayon, mananalangin tayo. Isulat sa mga komento, Panginoon, ang kapayapaan mo ang kailangan ko. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo ang button na yon. May inihanda pa ang Diyos para sa iyo. Ipikit mo ang mga mata mo ng dahan-dahan, huminga ng malalim, at marahang bumaba ang katahimikan sa puso mo. Damhin mo ang paglapit ng Espiritu Santo, ang hangin ng pag-asa na bumabalot sa iyo. Ngayon, maririnig mo ang binibigkas ng iyong kaluluwa sa Diyos, isang panalangin na nag-uugat sa simpleng pananampalataya mo, ngunit may kapangyarihang magbago ng kasalukuyan mo. Ama naming makapangyarihan sa langit, lumalapit kami sa iyong harapan sa oras na ito.
Hindi kami may dalang karangalan, nagdadala kami ng pusong humihingi. Tinatanaw ka namin bilang amang maawa, Diyos na puno ng habag at pag-ibig. Tanggapin mo ang bawat paghinga namin ngayon bilang pagtatapat ng aming pananampalataya. Alisin mo ang ingay sa isip namin, ang dagundong ng alinlangan, ang ingay ng mga utang, ang takot sa kinabukasan, at dalhin mo kami sa katahimikan ng iyong presensya. Panginoon, ikinikilala namin na may mga utang kami, may kakulangan kami sa yaman ng tao, pero higit sa lahat, kami ay may kasaganaan sa iyong pag-ibig at pangako. Itinataas namin sa iyo ang bawat talata ng talaan ng aming mga obligasyon. Iingatan mo ba ang aming mga puso sa matinding bigat? Hinding-hindi ka magpapabaya. Pinanghahawakan namin ang iyong pangako. Hindi ka pupuntahan ng kahihiyan kailanman. Awit ninety-four fourteen. Naway maging buhay ang mga salita mo sa loob namin ngayon. Hiniling namin ang karunungan mula sa iyong espiritu upang makita ang daan na iyong inilatag. Buksan mo ang mga pintuan na tila sarado, alisin ang mga sagabal na hindi namin sinasadyang itinayo. Ituro mo ang tamang hakbang, ang tamang salita, ang tamang desisyon upang mapatakbo namin ang mga responsibilidad namin ng may kapayapaan. Gabayan mo kami sa pananalapi, ngunit higit sa lahat, gabayan mo kami sa paglapit sa iyo bilang amang nag-aalaga. O Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, ipalaganap mo sa puso namin ang isang katahimikan na hindi kayang wasakin ng utang, ng pagsubok, ng takot. Patahimikin mo ang mga bagabag, patahimikin mo ang mga kaba. Palitan mo ang bawat ingay ng pangamba sa musika ng iyong katiyakan. Patibayin mo kami sa loob upang huwag kami magpatinag sa kahit anumang unos. Sa oras na ito, kasama ng bawat tao na nananalangin, isigaw namin sa Espiritu, Panginoon, Ikaw ang aking lakas, Ikaw ang aking kaligtasan. Itinaas namin ang aming mga kamay, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa paniniwalang may Diyos na nakikinig sa bawat bulong ng puso. Hinding-hindi kami magnanais ng diin, nais naming marinig ang iyong tinig, makita ang iyong direksyon. Gabayan mo kami na magsalita ng pananalita na may pananampalataya. Ang Diyos ko ay nagsasaayos ng pananalapi ko. Let us declare, ang utang ko ay sumasakop sa biyaya ng Diyos. Sana sa bawat salita namin ngayon ay mabigkas ang kapangyarihang magbagong anyo sa espiritu namin. Hayaan mo ang mga salita namin ngayon na maging simula ng milagro sa aming mga buhay.
Hindi namin alam lahat ng sagot, Diyos, pero hinihingi namin ang paglakad sa iyong liwanag habang hinaharap namin ang kadiliman. Marinig mo ang tinig namin, Panginoon, pakinggan ang babagsak ng aming mga luha, sapagkat alam namin na hindi ka isang Diyos na malayo. Sa bawat pighati, nasa iyo kami at sa iyo kami lalapit. Huwag mo kaming iwan. Sa iyong pangalan, tinatawag namin ang kapayapaan na pumailalim sa amin gaya ng lambong sa dagat. Dito, humihinga kami ng kusang loob, hindi dahil kami makapangyarihan, kundi dahil sa iyong kompasyon. Palitan mo ang pabigat sa mga balikat namin ng ginhawa. Palitan mo ang takot ng katiyakan. Palitan mo ang hindi katiyak ng pananalig na tumitibay. Sa bawat galaw ng puso namin ngayong sandali, idirekta mo kami sa dakilang plano mo. At sa tulong ng buhay na Diyos, kami ay nananalangin hindi para sa mababaw na kaginhawahan lamang, kundi para sa pagbabago sa kaluluwa, sa pananampalataya namin, sa kutsilyo ng pag-ibig mo na hinahati ang kadiliman ng pangamba. Naniniwala kami na habang binabasa mo ang mga salitang ito sa iyong isip, may nagngangalit na presensya ng Diyos na pafahupa sa iyo ng himala. Hindi mo pa nakikita ang sagot sa paningin, ngunit sa espiritu mo may pag-asa. At habang tayo'y magtatapos ng panalangin na ito, sisimulan ng Diyos ang kanyang tugon. Huwag mong alisin ang puso mong nakadinig, huwag mong itakwil ang pakiramdam ng hangarin sa pagbabago. Itaas mo ang kamay mo kung gusto mong ipagkaloob ng Diyos ang kapayapaang hindi kumikilos sa iyong damdamin lamang, kundi sa buong buhay mo. Sa mga komento, isulat mo, "Kapayapaan mo na ang sa akin." At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito dahil marami pa ang pangakong ibibigay sa iyo. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating paglapit sa Diyos. Samahan mo ako sa panalangin na magtataas ng iyong espiritu. Humihinga ka muna ng malalim, damhin ang katahimikan sa loob ng iyong dibdib. Pakiramdam mo ba'y may bumubulong sa iyo? May plano ako para sa iyo. Sa pagtahak natin sa landas ng pananampalataya, may isang kwento mula sa Biblia na gusto kong ilatag sa harapan mo, hindi bilang alamat lang, kundi bilang ilaw sa gabi ng iyong pangamba. Noong panahon ni Propeta Elisa, may biyuda na napasailalim sa banta ng utang. Walang kayamanang maiaalay, wala nang ibang dalang yaman, nakahawak siya sa isang sisidlan ng langis, ang tanging ari-arian niya. Ngunit sinabi sa kanya, "Dalhin mong iyon sa bahay mo, humiram ka ng mga sisidlan, isara ang pintuan at pagdahan-dahan mong ibuhos ang kaunting langis sa bawat sisidlan."
Gawin mo yan hanggang wala na. Ipagbili ang langis, bayaran ang utang, at manirahan kayo kasama ng mga anak sa natitirang bahagi. Tila simpleng hakbang lang, ngunit puno ng misteryo at kapangyarihan. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo sa isang sandali. Ano ang sisidlan mo ngayon? Isang maliit na biyaya, isang kakaunting talento, isang pangarap na tila hindi pa mabunying? Baka iyan ang ihahandog ng Diyos sa iyong kumangkamang kamay, isang patak lang, ngunit sapat para magbukas ng pintuang hindi mo inaasahan. Ang byuda ay nag-umpisang may takot, hindi niya alam kung paano mag-uumpisa. Ngunit sila ay sumunod sa utos ng propeta, humiram ng sisidlan, nagsara ng pinto kasama ang kanyang mga anak, nagtiwala sa bawat patak ng langis na bumubuhos. Hindi niya pinansin ang dami ng sisidlan, hindi siya nagsingsinga kung sapat ang langis niya. Nagtiwala siya at kumilos, at nang matapos ang bawat buhos, napuno ang bawat sisidlan. Ang maliit niyang sisidlan ay naging sagot sa kanyang pag-ufiisang pangungulila sa utang. Ang anino ng kawalan ay napawi ng biyaya. Makikita mo sa kwento na may tatlong yugto ng pananampalataya: pagtugon, ang pagsalo sa utos kahit wala itong lohika sa mundo, pakikipagtiwala, patuloy na pagbuo ng kilos kahit walang kasiguraduhan, pagkilos, pagdadala ng maliit sa Diyos at pagsunod sa direksyon kahit hindi mo nakikita ang buong larawan. At narito ang tunay na aral para sa iyo, ang utang mo, anumang halaga, ay hindi sukatan ng iyong kapalaran. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi nakabase sa laki ng problema, kundi sa lalim ng iyong pagtitiwala. Ang maliit mong dalang sisidlan, kapag inihain mo sa Kanya, ay pamamanang gagabayan niya. Ang maliit na panalangin mo, kapag sinambit mo ng may pag-asa, ay may kakayahang paglantarin ang iyong kawalan tungo sa kasaganaan. Kapag pinagnilayan mo ang kwentong ito, maririnig mo sa puso mo ang boses na nagsasabi, "Huwag kang matakot, ilapit ang munting dala mo sa akin. Sapagkat ang Diyos ang magpaparami, at sa bawat hakbang ng buhay mo, siya ang gagabay." Ilang gabi ka man nagising sa takot, ilang hirap ang iyong dinaanan, ngayon ang oras mo para makinig sa tinig ng Diyos na naghihikayat ng pagbabago. Bago matapos ang sandali na ito, itanong sa sarili, handa ka bang ibuhos ang munting dala mo sa Kanya? Pagtitiwala, hindi pagkaalinlangan, pagkilos, hindi pagdadalawang isip.
At sa mga susunod na panalangin natin, lalapit tayo sa Diyos ng walang takot na mabigo, dahil ang kanyang plano ay mas malawak kaysa sa ating iniisip. Isulat sa mga komento, "Sisidlan mo ako, Panginoon," o kaya, "Biyaya mo'y sagana." Huwag kalimutang mag-subscribe para kasama mo ako sa susunod na panalangin. Tititigan natin ang sagot ng Diyos ng magkakasama. Humihinga ka muli ng malalim, damhin ang katahimikan sa paligid mo, ang banayad na hangin, ang bigat na unti-unting pumapawi sa dibdib mo. Sa sandaling ito, ipinaaalala sa iyo ng Diyos na may galaw siya sa iyong buhay kahit hindi mo pa nakikita. At ngayon, dadalhin kita sa isang bahagi ng kwento ng byuda, hindi lang bilang isang aral, kundi bilang ilaw sa madilim mong daan, bilang hagit sa pananampalataya mo, at bilang paanyaya sa isang pangako na tatanggapin mo ng buong loob. Noong panahon ni Propeta Elisa, lumapit ang isang byuda na may mabigat na utang. Wala na siyang ari-arian maliban sa isang sisidlan ng langis, maliit, tila walang halaga. Ngunit sinabi sa kanya, "Humiram ka ng mga sisidlan mula sa kapitbahay, pumasok sa loob ng bahay kasama ang iyong mga anak, isara ang pintuan at ibuhos mo ang langis sa bawat sisidlan ng may tiwala." Dahan-dahan, hindi nang maaga, hindi nang marami, kundi patak-patak. Tilang mahiwaga ang kilos na iyon, buhat sa takot at kawalan, gumawa siya ng desisyon na umiibig sa Diyos, desisyon na hindi nakabatay sa dami, kundi sa pagiging tapat. Habang binubuhos niya ang langis, hindi niya pinapansin ang dami ng sisidlan. Hindi niya iniisip kung sapat ang langis niya. Hindi rin niya alam kung magkano ang magagawa niya sa bawat buhos. Pinili niyang magtiwala. Ito ang mahalagang hakbang na nais kong maunawaan mo ngayon. Ang kilos ng pananampalataya ay hindi dapat batay sa alam mong gagawin, kundi sa tibay mong kumapit sa Panginoon. Sa sandaling unti-unti mong binuhos ang bawat patak, may himala kang namamayagpag. Ang bawat sisidlan ay napuno, isa-isa, hanggang wala ng sisidlan na hindi nabusog. At nang matapos, sinabi ng propeta, "Ipagbili ang langis, bayaran ang utang, manirahan kayo kasama ng mga anak ninyo." Mula sa kawalan, lumitaw ang kalayaan. Mula sa bigat ng utang, lumitaw ang biyaya. Mula sa maliit na sisidlan, lumitaw ang sagot. Hindi iyon simpleng kwento ng nakaraan. Ito ay kwento ng Diyos para sa iyo. Ang iyong maliit na sisidlan, anumang munting biyaya, talento, ideya, panalangin, ay hindi maliit sa mata ng Diyos. Sa Kanya, ang kaunting ito ay simula ng kabuuan ng pagbabago. May himala sa loob ng munting ibinigay mo.
Huwag mo isipin na ibig sabihin nito ay agad o saglit, sapagkat ang Diyos ay kumikilos ayon sa kanyang timing, ayon sa kanyang plano. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang nasa kamay mo? Anong munting kapalaran ang hawak mo ngayong gabi? Ang maliit na panalangin mo, maliit na ideya mo, maliit na kakayahan mo, dalhin mo iyon kay Kristo. Hindi mo kailangang ipilit o gawing marunong, kundi ipagkatiwala at sabihing, "Panginoon, tanggapin mo ang munting sisidlan kong ito." Mula roon sisimulan ang pag-ikot ng milagro. Madalas, ang kinatatakutan natin ay hindi ang kawalan, kundi ang pagsubok na tanggapin ang munting bahagi at hayaan ang Diyos na gawin ang Kanya. Ngunit ito ang panawagan para sa iyo. Huwag mo pigilan ang pagbuhos mo ng kaunti sa Kanya. Kahit isang patak lang, ituon mo ang puso mo. Ilagak mo ang pananampalataya mo sa bawat buhos. Hayaan mong ang Diyos ang magdagdag, ang magparami, ang magbigay ng sagot. Kapag ginawa mo iyan, may tatlong galaw ng pag-asa ang gagawin ng Diyos sa buhay mo. Una, ang paglitaw ng pagkilos ng Diyos. May bahagi sa buhay mo na magiging bukas sa paggalaw niya. Ang pagkakataon mo ay masasagap. Ang tao mong makakatulong ay darating. Ang pagkakataong hindi mo inaasahan ay sisilip sa daan mo. Huwag mo itong ihiwalay sa panalangin mo, dahil doon magsisimula ang pagbabago. Pangalawa, pagpapalakas sa pananampalataya. Sa bawat patak na ibinubuhos mo, lalo kang matibay. Sa bawat hakbang, kahit simpleng obedience, mas lalong lalawak ang loob mo para tumanggap ng higit pa. Dito, lalabas ang tapang mong maniwala sa hindi mo pa nakikita. Pangatlo, pagpapahayag ng biyaya. Ang kaunting dala mo ay tutumbasan ng biyayang hindi mo inaasahan. May mangyayari sa pinansyal mo, sa utang mo, sa direksyon mo. Ang Diyos ay di nagkukulang. Pag kaya niyang gawin ng malaki mula sa wala, mas kaya niyang ayusin ang pinansyal mo. Habang iniisip mo ang mga ito, maririnig mo ang Espiritu na bumubulong sa puso mo. Ituloy mo ang buhos, huwag kang matakot. At sa bawat tibok ng puso mo, may pagnanasa kang maramdaman ang kilos ng Diyos. Hindi sa talata lamang, kundi sa laman mo, sa araw-araw mong buhay. Sa darating na sandali, samahan mo ako sa panalangin na lalapit pa tayo sa trono ng Diyos, na magbibigay sigla sa pananampalataya mo, magbubukas ng pinto ng biyaya sa iyong pangangailangan, at maririnig mo kung paano ka kanyang sasagutin. Huwag mong kalimutan ang pakiramdam ng pangakong ito. Ang Diyos ay kumikilos. Huwag mong alisin ang puso mong nakikinig, sapagkat ang susunod na salita ang maaaring maging simula ng kabuuan ng pagbabago mo. Sa mga komento, pakisulat ang, ang munting buhos ko'y sasagip mo, Panginoon.
O kaya, "Nakikita ko biyaya sa dilim." At siguraduhin kimutin mo ang subscribe dahil kasama mo ako sa mga darating pang panalangin na lalapit sa trono ng Diyos para sa sagot mo. Humihinga ka ng malalim. Damhin ang presensya ng Diyos na dahan-dahan pumapasok sa bawat hibla ng iyong kaluluwa. Simula ngayon, dadalhin kita sa yugto ng pangangaral ng salita at pananampalataya, kung saan ang bibig mo ay magiging instrumento ng milagro at ang puso mo ay lalago sa tapang ng pag-asa. Dahan-dahan, subukang maramdaman, may anino ng pangako sa hangin, may lakas na lumalabas sa katahimikan. Nang pinakinggan mo ang kwento ng byuda at ng maliit niyang sisidlan ng langis, at nagpasya kang bumuhos kahit maliit, may sagot ang Diyos na pinagmamasdan mo. Ngayon tatalikdan natin ang takot at lilinawin ang mga prinsipyo ng pamumuhay na propetiko, ang mga hakbang na dapat mong gawin para ang biyaya ng Diyos ay makapasok sa buhay mo sa buong-buong kapangyarihan. Una, magsalita ka ng salita ng pananampalataya. Hindi sapat na sa puso mo lang ito. Ang salita mo ang humihila ng himala mula sa kailaliman ng langit. Tumindig ka sa iyong pananalita. Ang Diyos ko ang magsasaayos ng aking pananalapi. Hindi ako tatagal sa pagkakautang. Ang kapayapaan ng Diyos ay pumailalim sa akin. Huwag matakot na malakas na sabihin ito dahil ang bibig mo ay parusa sa kadena ng kawalan. Pangalawa, gumawa ka ng aksyon ayon sa direksyon. Huwag hintayin ang kabuuang plano bago ka kumilos. Kumilos ka sa kakayahan mo ngayon. Kung may maliit kang halaga, ilaan mo sa pinakamahalagang obligasyon mo. Kung may ideya kang maaring simulan, simulan mo. Kung may kakilala kang maaaring humiram ka o makatulong, humiling ka ngayon. Huwag ipagpaliban. Ang aksyon mo, kahit maliit, ay pagsunod sa tinig ng Espiritu. At sa bawat maliit na hakbang, pinupuno ng Diyos ang kakulangan. Pangatlo, magsikap ka sa pananampalataya araw-araw. Kapag may tumama mang kaguluhan, isang babala, isang paalala, isang pag-aatubili sa loob, bumalik ka sa pananalita mo. Ulitin mo, ang Diyos ko ang nagsasaayos. Huwag mo hayaang matabunan ng duda ang tinig na bumubulong sa puso mo. Pangalagaan mo ang iyong isip. Huwag mong hayaan ang news ng hirap, ang reklamo ng utang, ang kaguluhan ng mundo na manghimasok sa katahimikan mo. Sa paggawa mo niyan, mararamdaman mo ang tatlong resulta na papatunay sa paggalaw ng Diyos sa buhay mo. Una, gagising ang kapayapaan sa gitna ng unos. Bagamat may paalala ang papel ng utang, ang loob mo ay mananatiling payapa.
Hindi ka magpapadala sa takot, kundi sa katiyakan. Panginoon ang kasama mo at ang kanyang kapayapaan hindi kinikilala ng matrikula ng kumpanya o boto ng mundo. Ikalawa, magsisimula ang rebolusyon ng biyaya. Bawat hakbang mo sa pagkilos, bawat pagsalita mo ng kapangyarihan, bawat patak ng buhos mo sa Diyos, lahat iyon ay magiging daan ng pagpaparami. Ang maliit mong ibinigay ay padamiin niya. Ang sisidlan mong unang puno ay magsisilbing simula ng tumataas-taas na baha ng biyaya. Sa pananalapi, sa trabaho, sa relasyon, may pagbubukas na darating. Ikatlo, makakakita ka ng sagot sa oras na hindi mo inaasahan. Hindi sa teritoryo ng tao, kundi sa espasyong espiritu, lilitaw ang pintuan na hindi mo inaasahan. Ang taong hindi mo pinagkakatiwalaan ay magiging tulong. Ang labis mong iniwasan ay magiging pinto ng pagpapala. Huwag mong pigilan ang kilos ng Diyos. Hayaang magmula sa espiritu ang direksyon kahit mag-iba ito sa plano mo. Ngayong gabay mo ang tatlong hakbang at nakikita mo ang mga resulta, hayaan mong marinig mo muli ang sigaw ng Espiritu. Tuloy mo ang buhos, ituloy mo ang pananalita, ituloy mo ang aksyon. At habang ang tibok ng puso mo ay tumitibok ng matatag, maramdaman mo, may lakas na hindi mo galing sa sarili mo. Ito ang lakas niya sa iyo. Hindi mo pa nakikita ang buong plano, ngunit sa likod ng bawat katanungan mo may sagot. At sa darating na sandali, susunod tayong manalangin ng may pananampalataya upang buksan sa iyo ang pinto ng himala sa pinansyal, sa direksyon, sa pananalapi mo. Huwag mong alisin ang puso mong nakikinig, sapagkat ang susunod na salita ay maaaring maging susi sa susunod mong kabanata. Sa mga komento, isulat mo, "Tinatawagan ko ang biyaya mo, Panginoon," o kaya, "Kapangyarihan ko'y sa iyong salita." At siguraduhin nakasubscribe ka sa channel. Marami pa ang sasabihin ang Diyos sa iyo. Marami pang panalangin ang dadating para sa sagot mo. Humihinga ka ng dahan-dahan, damhin ang presensya ng Diyos na tila bumabalot sa paligid mo. Ngayon dadalhin kita sa wakas ng paglalakbay nitong pananalangin at pangangaral, susi upang ang iyong pananampalataya ay tumibay, ang puso mo ay magalak, at ang espiritu mo ay handa sa tugon ng Diyos. Ang huling yugto na ito ay hindi wakas lamang, kundi simula ng bagong kabanata. Kaya't manatili ka, huwag ka pang mawala sa pakikinig. Ang bawat salita mo sa nakaraan ay naglatag ng pundasyon ng pananampalataya.
Mga pananalitang may kapangyarihan, mga aksyon na may katapatan, at ang buhos ng munting sisidlan mo na inalay sa Diyos. Ngayon, ipapaigting natin ang proseso ng panalangin upang ang lahat ng nakaraan mong hakbang ay magtapos sa tugon ng Diyos. Panginoon, kami lumalapit muli sa iyong presensya sa pangalan ni Hesukristo. Salamat po sa bawat patak ng biyaya na ipinabuhos mo sa kwento ng sisidlan. Salamat sa bawat pagsalita namin ng kapangyarihan, sa bawat aksyon namin ng pananampalataya. Ngayon, inihahain naming buong puso ang aming pasasalamat at ang aming panalangin na matagpuan namin ang kapayapaan na hindi kayang agawin ng utang, ang paglaya mula sa bigat ng obligasyon at ang pagkilos ng Diyos sa bawat aspeto ng buhay namin. Panginoon, sa iyong pangalan, sinasabi namin, ang Diyos ko ang tagapaglaya ko. Ipinapahayag namin na ang utang ay hindi na magdurusa sa amin. Kami ang iyong anak na may karapatang mamuhay ng payapa sa iyong presensya. Hindi kami lubayan ng takot. Ang iyong katahimikan ang namamayani sa puso namin. Nais naming maranasan ang tunay na kapayapaan ngayong gabi, hindi dahil sa estado ng ating mga papeles, kundi dahil sa iyong trono na may kapangyarihang baguhin ang lahat. Ngayon nakatitig kami sa universo, hindi sa mga numero ng listahan ng utang, ngunit sa makita ang Diyos na kumikilos. Buksan mo ang mga pintuan na tila nakasarado. Bombahin ang mga hadlang na itinayo ng takot. Hayaan mo ang buhay namin maging tagpuan ng grasya mo. At sa sandaling ito, hinahamon kita, giliw kong kaibigan, na lumapit ng walang pag-aatubili. Hinahamon kitang isigaw sa Espiritu. Panginoon, ayusin mo, magpatotoo ka, sabihin mong, kapayapaan mo'y akin na. Idikit mo sa iyong pananalita ang tinig ng Diyos at ipahayag mong may kapangyarihan ang salita mo. Huwag matakot mangarap ng mas malaki. Ang Diyos ay makatarungan, siya'y hindi mamimili ng kaunti lamang. Naririnig mo ba ang pagtibok ng iyong puso? Iyon ang tugon ng Espiritu na nagsasabi, hindi ka nag-iisa, may tugon ako para sa iyo. Huwag mong baliwalain ang panginginig ng pakiramdam mo. Ito ay senyales na may himalang paparating. Ang Diyos ay hindi manliban sa pangako niya. Huwag mong alisin ang puso mo sa pakikinig. Ngayon, higit pa sa salita at kilos, nais kong tayo'y magdaos ng isang panalangin na maghahati sa pagitan ng dati mo at ng bago mong buhay. Huminga ka ng malalim, isara ang mga mata mo at samahan mo ako.
Araw o gabi, sa bawat hagupit ng isip, sa bawat ingay ng utang, sa bawat pangamba na nagtatago sa dilim, kami lumalapit sa iyo, Diyos na matatagalan sa presensya mo ang katahimikan namin. Tanggapin mo ang aming paglapit, sagutin mo ang aming panawagan, pawiin mo ang mga halakhak ng utang, at ipagtatagpo mo kami ng biyayang hindi namin inaasahan. E papaigtingin mo ang aming pananampalataya, itatatag mo ang aming loob sa kalakasan ng iyong espiritu. Hayaan ang sagot mo na kumilos sa bawat aspeto ng aming buhay, sa pananalapi, sa direksyon, sa kapanatagan ng loob. Amen. Ngayon, pakinggan mo, ang tugon mo't ang kilos mo ay susi sa mismong pagsisimula ng kabuuan ng milagro. Ikaw ang ilaw sa dilim mo, ikaw ang tinatawag upang makipagsosyo sa Diyos sa pag-ahon mo mula sa pagkaalipin ng utang. Huwag mong putulin ang momentum na iyong nararamdaman. Sa susunod na sandali, sasabihin ko sa iyo kung paano panatilihin ang kapayapaang ito araw-araw, paano manindigan sa direksyon ng Diyos, paano mamuhay ng may biyaya sa kabila ng mga numero. Manatili ka, huwag ka pang umalis. Sa mga komento, isulat mo, "Sagot ko'y ngayon, Panginoon," o kaya, "Kapayapaan ko'y nasa iyo." Huwag kalimutang mag-subscribe para kasama mo ako sa mga susunod na aral at panalangin. At i-click mo yung video sa screen ngayon. May sasabihin ang Diyos doon na magiging susi sa susunod mong kabanata.